Matagal ko 'tong inaral, ilang taon din akong nakinig. Gusto kong maging kaanib sa Iglesia Ni Cristo.
I ended up with only one religion on my list, and that is Iglesia Ni Cristo.
Pagtawag, A Convert Story. Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po sa ating programa, Ang Pagtawag, A Convert Story. Ako po ang inyong lingkod, kapatid na Mar Oriondo, at samahan po ninyo kami sa may kalahating oras na pakikinig sa mga natatanging istorya ng mga tinawag ng ating Panginoong Diyos upang maging kaanib sa Iglesia Ni Cristo. At binabati lang po natin, pinasasalamatan lahat ng laging nakasubaybay, nakikinig sa kani-kanilang radyo sa INC Radio DZEM 954 kHz, gayon din po sa INC Radio YouTube channel at sa lahat po ng nanonood sa INC TV. Kumusta po kayo? At para naman po sa mga kababayan nating nakasubaybay din ngayon, ay welcome na welcome po kayo sa ating programa. Hindi na po natin patatagalin pa, atin na pong kilalanin ang makakasama natin ngayong araw sa pamamagitan po ng video na ito na aming inihanda. Narito, pakinggan at panoorin po natin.
Kilalanin si kapatid na Joseph Gigante. Diakono sa lokal ng Tondo, distrito ng Maynila. Kapiling ng kanyang pamilya, masaya niyang itinataguyod ang paglilingkod sa ating Panginoong Diyos. Ngunit galing din sa iba't ibang mabibigat na pagsubok si kapatid na Joseph bago siya naging ganap na kaanib sa Iglesia Ni Cristo. Atin lalong kilalanin ang ating kapatid at alamin ang kanyang istorya ng Pagtawag.
Ang makakasama po natin ngayon ay si kapatid na Joseph Gigante mula po sa lokal ng Tondo, distrito ng Maynila. Kapiling po natin ngayon ang ating kapatid. Magandang araw po, kapatid na Joseph.
Magandang araw po.
Kumusta po kayo, kapatid na Joseph?
Mabuti naman po.
Kumusta po ang inyong pamilya?
Mabuti rin po ang aking sambahayan.
Ano pong pangalan ng inyong may bahay?
Ang may bahay ko po ay si kapatid na Emily de la Cruz Gigante.
Ay, kumustahin po natin ano, at batiin natin si kapatid na Emily. Tiyak na nakasubaybay po siya ngayon.
Binabati ko po ang una ang aking sambahayan, ang aking may bahay, si kapatid na Emily Gigante. Kasama na rin po ng binabati ko po yung mga nasa proseso ng mga ng pag-anib sa Iglesia Ni Cristo. Binabati ko rin po ang destinado ng lokal ng Tondo, ang kapatid na Gerson Galvez, at ang aming tagapangasiwa ng Distrito ng Maynila, ang kapatid na Wilson R. Cayago.
Kapatid na Joseph, ilan po ang inyong anak?
Dalawa po ang aking anak, pareho po silang babae.
Sila po ba ay nagtatrabaho, nag-aaral?
Sa ngayon po nag-aral pa lang po sila. Ang panganay ko po ay nasa fourth year college po. Ang pangalawa ko naman po ay nasa second year.
Malapit na pong magtapos, ano?
Opo.
Eh, parehas, kasi second year, ilang taon mula ngayon ay makapagtatapos na. Ano-ano po ang kurso na kinukuha nila?
Ang panganay ko po yung fourth year ay electrical engineering sa Pamantasan ng Maynila.
Opo. Yung bunso naman po,
Ang second year ko po ay civil engineering naman po.
parehas pong engineering.
Opo.
At sila ay parehas na babae.
Parehas babae po.
Eh matanong ko po, ano po bang pinagkakaabalahan ninyo? Ano po ba ang inyong hanap buhay?
Kasama ko po ng sambahayan ko ay nagtutulong-tulong po kami. Meron po kaming negosyo na electrical supplier po.
Kayo po ba ay nakapagtapos din ng sa linya ng electrical engineering o katulad nito?
Hindi po, iba po ang kurso ko talaga eh. Ako po ay isang political science graduate.
Pero ang naging linya ng inyong hanap buhay o trabaho may kinalaman sa electrical supplies, mga katulad po nito.
Opo.
At yun din ang sinusundan ngayon ng inyong anak, lalo na yung panganay.
Opo.
Bakit po? Bakit yun ang nagustuhan nila na maging mga kurso o tahakin?
Nagka-interest po sila kasi nakita nila na ang linyang yan ay in demand sa panahon nila ngayon. Yan po ang mas, kumbaga, mas madaling natatanggap sa trabaho.
At sa panahon po natin ngayon, no, hindi na bagong bagay na kahit mga babae, eh, kumukuha na po ng engineering courses. Nasa field na, no po, ng pag-iinhinyero, meron din mga nagiging arkitekto at iba't iba pa.
Architect.
Kapatid na Joseph, maiba po tayo, no? Balikan natin yung conversion story ninyo. Ano po ba ang kinagisnan ninyong relihiyon?
Dati po akong Katoliko.
Gaano po kayo kasigla dun sa pinanggalingan po ninyong relihiyon?
Masigla po ako kasi nung nasa grade 6 na po ako, napasok po ako sa sakristan.
Bakit po ninyo naisipan, no? Bakit ninyo napagpasyahan na kayo ay magsakrista?
Naisama po ako nung pinsang ko, nagka-interest po ako dahil ako naman po eh hindi talaga, kumbaga, Gusto ko po talagang maglingkod sa Panginoong Diyos, kaya pumasok po ako sa pagiging sakristan.
At yamang yun po ang kinagisnan ninyong relihiyon, naniniwala po kayo na sa ganun kayo mapapabuti't mababanal.
Opo.
Ano po ang damdamin ninyo nung panahon na yun? Naniniwala ho ba kayo na yun ang marapat na paglilingkod sa ating Panginoong Diyos?
Opo. Masaya po ako noon na napasok ako doon dahil yun po talaga ang, kumbaga, yan na yung naituro na pagka nasa ganyan kang paglilingkod, maliligtas ka.
Eh, papaano po kayo natawag sa Iglesia Ni Cristo? Papaano po pumasok ang Iglesia Ni Cristo sa buhay ninyo?
Nung lumipat po ako ng bahay, kasi nung time na yun, hindi ko po kasama ang magulang ko, nandito sila sa Caloocan. Nung lumipat na po ako ng Caloocan, mayroon pong nag-anyaya sa akin na makinig. Totoo lang, hindi ko pa po muna sila pinagbigyan noon eh. Pero po, dahil nga sa yung nag-aanyaya sa akin ay lagi akong kinukulit, napagbigyan ko po. Kaya nakapakinig po ako doon.
Mula po dun sa pakikinig ninyo, ano po yung mga sumunod na nangyari?
Nagkusa na po akong pumupunta.
Bakit po kayo nagkusa na pumunta? Hindi na kayo kailangan anyayahan pa.
Doon ko rin po napakinggan na ang Iglesia Ni Cristo ang ililigtas ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya nagtuloy-tuloy po yung pakikinig ko doon. Nagkaroon na po ako ng interes na hindi pala Katoliko ang ililigtas, kundi ang Iglesia Ni Cristo. Kaya doon na po ako nag-umpisang magsuri.
At yung binabanggit po ninyo, yan po ang nakasulat sa Biblia.
Opo.
Kaya po ninyo sinampalatayanan, kaya po ninyo lalong sinuri at pinakinggan.
Opo.
Kung hindi po ako nagkakamali, kapatid na Joseph, ang binabanggit ninyo, yung itinuturo po ng Biblia na ang ating Panginoong Hesukristo ang tagapagligtas ng katawan.
Opo.
Alin po yung katawan naman na ipinakikilala at itinuturo ng Biblia?
Ang Iglesia po na katawan ni Kristo. Yun po yung nabasa ko doon nung hindi pa po ako nagsusuri sa Iglesia Ni Cristo.
At ang iglesia na katawan ni Kristo, yan din po ang iglesia ni Kristo.
Opo, yan po yung kinaaniban ko ngayon.
Kaya lumilitaw ang aral po na nakapukaw ng inyong damdamin, Nakatawag ng inyong atensyon para kayo ay makinig panglalo sa Iglesia ni Cristo at magsuri, eh may kinalaman po sa aral ng kaligtasan.
Opo.
Baka naman po naging madali yung pagpasok o pag-anib ninyo sa Iglesia ni Cristo. Nagtuloy-tuloy po ba? Anong mga naranasan po ninyo?
Tuloy-tuloy po yung pagsusuri ko noon, pero doon pa lang sa pagsusuri ko, nakaranas na po ako ng pag-uusig. Na pinagsasarahan ako ng pinto ng magulang ko kasi ayaw po nila na makinig ako sa Iglesia ni Cristo.
Matanong ko lang po, kapatid na Joseph, mga ilang taon po kayo ng panahon na yan?
Nasa pagitan siguro ng 14 o 15 po.
At alam po natin yung ganyang edad, eh, kayo talaga nakadepende pa sa inyong magulang, kayo po eh nag-aaral pa.
Opo.
Paano po kayo nakapanindigan? At bakit po kayo nanindigan sa kabila ng katotohanan kayo'y umaasa pa sa magulang ninyo sa panahon na yan? Ano pong dahilan?
Kasi naramdaman ko po na tinatawag ako ng ama sa iglesia. Kaya ipiniliwanag ko rin po yan sa magulang ko na hayaan na lang muna ako na magsuri sa Iglesia ni Cristo.
Kaya sa kabila ng mga pag-uusig, ano po yung patuloy ninyong ginawa?
Patuloy po akong nagsuri pa rin sa actually sa mission lang po talaga yun eh.
Mm-hmm.
Hindi pa po talaga ako dinudoktrinahan nun eh. Nagsuri lang po ako ng nagsuri hanggang sa ayun na ano ko na nalaman ko na pwede na pala akong doktrinahan. So nagpasya po ako na magpadoktrina na rin para malubos po yung pag-anib ko sa Iglesia ni Cristo.
Yung binabanggit po ninyong pagpapadoktrina o doktrina, yan po ay yung pag-aaral ng mga salita ng ating Panginoong Diyos o ng mga aral ng ating Panginoong Diyos na sinasampalatayanan ng Iglesia ni Cristo.
Opo. Opo.
At nung magpasya po kayong magpadoktrina, yun na rin po yung panahon na kayo ay nagpasya na rin talaga, buo na ang inyong pasya na kayo ay aanib sa Iglesia ni Cristo.
Opo. Opo.
Ano po ang mga pinagdaanan pa ninyo sa proseso ng pagpasok o pag-anib ninyo sa Iglesia ni Cristo?
Sa totoo lang, kapatid na Mar, hindi madali po yung nangyaring mga pagsubok sa akin dahil nung nalaman ko po, na narinig ko rin po kasi yan sa doktrina na mismong ang mga kasambahay o mahal sa buhay ang uusig sa iyo. Kaya doon po lalo ako nanindigan eh. Dahil nalaman ko na nasa Biblia pati pag-uusig ng mga mahal sa buhay. Kaya nung inuusig po ako ng mga magulang ko, ng mga mahal sa buhay ko, baliwala na po sa akin yun eh. Kasi narinig ko na uusigin pala talaga ako.
Kaya nanindigan na rin po talaga ako.
At yan din po marahil ang nararanasan ng mga nakapagpasya na rin na umanib sa Iglesia ni Cristo o nasa proseso ng pag-anib sa Iglesia ni Cristo, kapatid na Joseph.
Opo, kasi kung kayo man, mga nakikinig ngayon o nanonood, nasa proseso kayo ng pag-anib sa Iglesia ni Cristo, talagang asahan nyo po na mararanasan nyo ang pag-uusig. Pero tandaan po natin na dapat tayong manindigan kasi lahat po ay dadaan po talaga dyan para malubos ang pag-anib sa Iglesia ni Cristo.
Yung salitang pag-uusig po, kapatid na Joseph, madali siyang sabihin, eh, no? Sabihin salitang pag-uusig, pero yung kapag nararanasan mo na siya, nararamdaman na siya, mahirap po yun.
Opo. Pag nandyan.
Ano po ang ginagawa ninyo, lalo sa panahong nahihirapan kayo ng mga panahon na yun?
Noon, wala pa akong masyadong alam sa kung ano ang mayroon sa loob ng Iglesia ni Cristo. Na naituro naman kasi na pagka may pag-uusig ka, manalangin ka sa Ama, tutulungan ka ng Ama na kung gagabayan ka at ituturo sa iyo kung ano ang dapat mong gawin para makapanindigan ka at mapagtagumpayan ang pagsubok o pag-uusig na daranasin mo.
At yun po ang naranasan ninyo sa buhay ninyo.
Iyon po ang naranasan ko talaga.
Tinulungan po kayo ng Panginoong Diyos.
Naramdaman ko po ang pagtulong ng Ama sa akin doon.
Maraming maraming salamat po, kapatid na Joseph.
Opo.
Marami pa po tayong pag-uusapan, pero bitinin lang natin ng sandali yung ating mga tagapakinig at tagasubaybay.
Opo.
Magbabalik po ang Pagtawag, A Convert Story, pagkalipas po ng ilang mga paalala.
Nakikinig kayo sa Iglesia ni Cristo Radio, DZEM 954, ang tinig ng katotohanan.
Nagbabalik po ang Pagtawag, A Convert Story, at ang kapiling po natin ngayon ay si kapatid na Joseph Gigante mula po sa lokal ng Tondo, distrito ng Maynila. Kapiling po ng kanyang pamilya, masayang naglilingkod po sa ating Panginoong Diyos sa loob ng Iglesia ni Cristo bilang may tungkulin. Siya po ay diakono dito sa lokal ng Tondo. Magandang araw pong muli, kapatid na Joseph.
Magandang araw po, kapatid na Mar.
Batay po sa pinag-usapan natin kanina, hindi naging madali yung pag-anib. Pagpasok ninyo sa Iglesia ni Cristo, nakaranas po kayo ng pag-uusig.
Opo, maraming pag-uusig.
Sa kabila po ng mga pag-uusig na naranasan ninyo, kailan po kayo nabautismuhan sa Iglesia ni Cristo?
Nabautismuhan po ako noong June 23, 1984.
Bata pa kayo sa edad niya ng mga panahon na yan.
Bata pa po ako.
So naging tuloy-tuloy po yung inyong pagsusuri, pag-aaral hanggang tanggapin po ninyo yung banal na bautismo.
Opo. Opo.
Bakit sa kabila ng bata pa kayo sa edad, Nakapanindigan kayo hanggang sa kayo ay mabautismuhan hanggang ngayon kasama ng inyong buong pamilya. Kayo ay masigla, matatag na mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo.
Nung nasa proseso ako ng pagdodoktrina, naramdaman ko po na yung pagtawag ng Ama na kung paanong naging masaya ako nung sakristan pa ako, mas lalong mas masaya po ang pakiramdam ko ngayon dahil sa ramdam ko na tinawag talaga ako ng Ama sa Iglesia Ni Cristo.
Ano po ang pagkakaiba?
Napakalayo po ng pagkakaiba. Dito, nasa Biblia talaga ang mga talata na tinuturo ng mga ministro ukol sa ikaliligtas ng tao.
So, ang binabanggit po ninyong pagkakaiba sa aral.
Sa aral po. Malayo.
Na ang aral na itinuturo po sa atin sa loob ng Iglesia Ni Cristo, dalisay na aral ng ating Panginoong Diyos sapagkat nakasulat po sa Biblia.
Dalisay na aral.
Nabanggit po ninyo, kapatid na Joseph, na naramdaman ninyo, talagang tinawag kayo ng ating Panginoong Diyos. Mula pa sa pagkabata ninyo, tinawag na kayo na maglingkod sa Kanya at hanggang ngayon, namamalagi po kayo sa karapatan na maglingkod sa Kanya. Gaano nyo po yun ipinagpapasalamat sa Kanya?
Sobra-sobra po ang pasasalamat ko sa Panginoong Diyos dahil nga po sa tinawag niya ako sa loob ng Iglesia Ni Cristo. Kaya nga po, paglipas ng ilang panahon, pagkabautismo ko, tumanggap na po ako agad ng tungkulin sa pagsamba ng kabataan para maging bakod po sa akin sa paglilingkod ko sa Panginoong Diyos.
Yan rin po ang laging itinuturo sa atin ng pamamahala sa loob ng Iglesia Ni Cristo.
Opo.
Yung pagtanggap po ng tungkulin, yan dakilang biyaya mula sa ating Panginoong Diyos na siya ring makapag-iingat po dito sa ating karapatan o sa ating tungkulin na makapamalagi sa paglilingkod sa Kanya.
Opo. Opo.
Mula po doon, nagtuloy-tuloy na po ba yung pagiging may tungkulin ninyo sa loob ng Iglesia Ni Cristo?
Opo. Simula po noon, hindi po ako bumitaw sa tungkulin. Nagkaroon pa po ako ng iba-ibang tungkulin sa Iglesia Ni Cristo. Hanggang ngayon po, may tungkulin po ako sa Iglesia Ni Cristo.
Eh, paano po yun? Kayo'y nag-aaral. Nag-aral kayo, tas ngayon naghahanap buhay po kayo. Hindi ho ba nakakaabala yung pagtupad ninyo ng tungkulin sa mga pananagutan din po ninyo sa pang-araw-araw na buhay?
Sa totoo lang po, kabaliktaran po ang nangyari sa akin eh. Dahil sa dami ng naging tungkulin ko, lalo po akong naging maluwag sa mga ginagawa ko kasi yung mga ginagawa ko po, may patnubay ng Ama.
Kaya kung titingnan po sa pangkaraniwan, mahirap. Pero kung nauunawaan po talaga yan, mararamdaman mo hindi mahirap ang marami kang tungkulin, hindi po hadlang sa pag-aaral, sa trabaho, hindi po hadlang ang tungkulin. Kasi iyan po yung magiging gabay mo para lalo kang mapadali sa mga ginagawa mo.
Gaya ng binanggit po ninyo, naramdaman niyo po yung patnubay ng ating Panginoong Diyos.
Opo. Opo.
Dahil nga sa ang ginagawa ninyo, paglilingkod sa Kanya.
Opo.
Paano naman po nabago ng Iglesia ni Cristo ang buhay ninyo, kapatid na Joseph?
Sa totoo lang po, kapatid na Mar, ang Iglesia ni Cristo po ang naging gabay ko. Dahil kahit saan po ako pumunta, kahit napaka sa linya po ng kahit sa pag-aaral, naging pag-aaral ko noon, marami akong nakasama na hindi Iglesia ni Cristo. Doon po ay ibang-iba po ang gawa ko sa gawa nila. Kasi mayroon po akong may gumagabay po sa akin. Maging sa naging pagtatrabaho ko po, nung ako po ay nagtatrabaho pa, ang mga kasama ko po na hindi Iglesia ni Cristo, pagkatapos ng trabaho, pag nagsweldo, nasa paglabag sila. Ako po, nasa pagtupad ng tungkulin. Kaya iyon po ang naging bago sa akin. Hindi po ako naakay ng para makagawa ng paglabag sa Panginoong Diyos.
Ang sinasabi niyo po, marahil na paglabag halimbawa ay bisyo, pag-inom, paglalasing.
Bisyo po. Inuman.
Pero kayo, hindi nasasayang yung panahon niyo doon, di kayo nahulog sa pagsusugal dahil nga sa loob po ng Iglesia ni Cristo, lagi po tayong tinuturuan ng mga aral ng ating Panginoong Diyos, lalong-lalo na po sa panahon ng mga pagsamba.
Opo. Hindi po. Hindi po. Hindi po. Opo. Opo. Totoo po yun.
At yun ang naging bakod po ninyo.
Yun ang bakod ko. Kaya, opo.
Kasama na rin po yung pagtupad ninyo ng tungkulin.
Kaya hindi talaga ako na, kumbaga, kahit na kantyawan ako ng mga kasama ko, eh, hindi. Yung iba po, naintindihan nila eh, Iglesia ni Cristo yan. Hindi nyo kayang tuksuhin yan. Kaya hindi nila ako sinasama kung saan saan sila pupunta, may happy-happy sila. Hindi nila ako sinasama kasi alam nila tatanggi ako eh. Alam nila mapapahiya sila sa akin eh. Kaya hindi po nila ako may alukin na uminom ka, Joseph. Hindi nila ako inaalok kasi alam nila mapapahiya sila.
At yan po ang inaasahan ng Panginoong Diyos sa bawat isang lingkod niya o sa bawat isang kaanib sa Iglesia ni Cristo.
Opo. Opo. Opo, totoo po yun.
Kumusta po ang mga bata na napag-usapan natin kanina, malapit na magtapos ng pag-aaral, sa pagpapalaki sa kanila, sa pagtataguyod ng pamilya, ano po ang naitulong ng inyong pagka-Iglesia ni Cristo?
Ang mga anak ko po ay ipinanganak na po sa Iglesia ni Cristo. Simula po pagkabata ay nagabayan na po namin sila sa pagiging kaanib sa Iglesia ni Cristo at hanggang ngayon po ay taglay nila yon. Katunayan, may mga tungkulin po kaming lahat sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Kumusta po ang pamilya? Kumusta po ang takbo ng buhay at pamumuhay ninyo, lalo't lahat po kayo may tungkulin?
Masaya po kami dahil pagka tumutupad po kami ng tungkulin, masaya po kami. Payapa ang aming sambahayan. Alam namin kung ano ang gagawin namin. Alam namin kung saan kami pupunta. Kasi payapa po kami na nakapaglilingkod at nakatutupad ng aming tungkulin.
At higit po sa lahat, nakatitiyak po tayo, kakamtin natin yung dakilang gantimpala na inilalaan ng Panginoong Diyos sa mga anak niya, sa mga lingkod niya na tapat na maglilingkod sa Kanya. Alin po yung dakilang gantimpala na yon, Ka Joseph?
Opo, totoo po yun. Yan po ay ang bayang banal na hinihintay po nating lahat
Yung paninirahan sa bayang banal, katumbas po yung pagtatamo ng kaligtasan.
ng kaligtasan. Opo.
Maraming maraming salamat po, kapatid na Joseph, sa pagbabahagi po ng natatanging istorya kung papaano kayo tinawag ng ating Panginoong Diyos upang maging ganap na kaanib sa Iglesia ni Cristo.
Opo.
Dumanas man po kayo ng mga pag-uusig, nakapanindigan kayo. At batay po sa ibinahagi ninyo, masasabi po natin na hindi nasayang yung paninindigan ninyo.
Panindigan. Hindi po.
Maayos po ang naging takbo ng inyong buhay, maayos po ang naging pagpapalaki ninyo sa inyong mga anak, maging yung kapayapaan na inaasam ng inyong pamilya, nakamtan po ninyo.
Opo. Opo.
Ano po ang gusto ninyo sabihin, lalong-lalo na po sa mga mahal ninyo sa buhay, maging sa mga kababayan natin na naghahanap din po ng kapayapaan. At higit sa lahat, nais din po na pagdating ng araw na itinakda ng ating Panginoong Diyos, kabilang po sila sa magtatamo ng kaligtasan.
Nananawagan lang po ako sa mga mahal ko sa buhay, mga kapatid, lahat po ng mga kamag-anakan, na magsuri po kayo sa Iglesia ni Cristo. Kung gusto nyo po talaga ng kaligtasan, narito po sa Iglesia ni Cristo ang pagkaligtas ng bawat tao. Kaya huwag po kayong mag-atubili, pati sa ating mga kababayan na nakakapanood ngayon, huwag po kayong mag-atubiling magsuri. Makinig po kayo kung mayroong mga pamamahayag, pag mayroon pong nag-imbita sa inyo na mga kapitbahay ninyo na kaanib sa Iglesia ni Cristo, pagbigyan niyo po sila at iyan po'y pakikinabangan po ng bawat isa sa atin.
Ang nakasama po natin ay si kapatid na Joseph Gigante mula po sa lokal ng Tondo, Distrito ng Maynila. Si kapatid na Joseph po ay tinawag na ng ating Panginoong Diyos upang maglingkod sa Kanya at naging ganap na kaanib sa Iglesia ni Cristo. Hindi po nasayang yung paninindigan ng kapatid na Joseph, bagamat dumaan po siya sa matinding pag-uusig bago po siya naging ganap na kaanib sa Iglesia ni Cristo, sapagkat nakita naman po natin kung papaano siya pinatnubayan ng ating Panginoong Diyos, nagkaroon ng maayos at payapang pamilya. Naging masaya po siyang lalo sa paglilingkod sa ating Panginoong Diyos sapagkat alam niya tunay yung ginagawa niyang paglilingkod. Hindi po masasayang at magdudulot po yun ng kanyang inaasam. Yun po ay ang pagtatamo ng kaligtasan pagdating po ng araw ng paghuhukom. Bago po tayo pansamantalang maghiwa-hiwalay, binabatit pinasasalamatan lang po muna natin lahat po ng nakasama natin sa pagbuo po ng programang ito sa INC Radio, maging sa INC TV. At syempre, sa pangunahin pong nangangasiwa sa CEBSI, ang kapatid na Angelo Eraño Manalo. Maraming maraming salamat po. At sa ating pinakamamahal na kapatid, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, ang ating tagapamahalang pangkalahatan. Maraming maraming salamat po. May mga ganitong programa na napapakinggan po natin ang mga natatanging istorya ng ating mga kapatid o mga kaanib sa Iglesia ni Cristo na tinawag po ng ating Panginoong Diyos upang maglingkod sa Kanya. Maraming maraming salamat po muli. Hanggang sa muli po, ako po si kapatid na Mar Oriondo at ito po ang Pagtawag, A Convert Story.